Talo na naman ng Golden State Warriors sa dalawang magkasunod na araw at isa sa mga kadahilanan nito ay ang size disadvantage ng team kontra sa Minnesota Timberwolves na merong Karl Anthony Towns at Rudy Gobert, at ang Cleveland Cavaliers naman ay merong Jarrett Allen at Evan Mobley. Samantala, ang Warriors starting center na si Kevon Looney ay meron lang height na six foot nine inches at Draymond Green naman ay six foot six inches lamang. Ito na nga ba ang dahilan para ibalik ang usapan na kailangan talagang kumuha ng Golden State Warriors na legit na sentro? Ganito kasi yan. Bago mag-start ang season, naimbita si Dwight Howard sa Warriors Training Camp at akala ng marami ay kukunin na ito ng team bilang kasapi ng kanilang roster ngayong two thousand twenty-three to two thousand twenty-four season. Isa sa mga dahilan ay pagkatalo nila sa Los Angeles Lakers last playoffs na kung saan kinulang sila sa puwersa sa loob para pigilan si Anthony Davis at LeBron James. Subalit nag-iba ng direksyon ng Warriors kung saan kinuha nila si Rudy Gay at Dario Saric. Si Dario Saric ay isang serviceable big na may three-point shooting, pero hindi pa rin ito sapat para makipagsabayan sa mga higanteng team tulad ng Denver Nuggets, Los Angeles Lakers, Milwaukee Bucks, Philadelphia seventy-sixers at Boston Celtics. Sa tingin nyo ba kailangan na ulit bigyan ng pagkakataon na kunin ng Golden State Warriors si Dwight Howard para makipagsabayan sa mga higante nilang kalaban? I-comment mo na yan. Para naman mas marami pang news and trivia, mag-subscribe ka na.